Naging mapayapa at matiwasay ang paggunita ng Semana Santa twenty twenty-five ng mga mananampalatayang bumisita sa lungsod ng San Jose del Monte. Masusing binantayan ng Oplan Semana Santa twenty twenty-five ang pagtatapos ng Kwaresma sa pangunguna ng Public Information Office, katuwang ang City Disaster Risk Reduction and Management Office, City Traffic Management Sidewalk Clearing Operations Division, Tricycle Regulatory Unit, Public Order and Safety Office, City Health Office, San Jose del Monte City Police Station, Bureau of Fire Protection C S J D M, General Services Office, Community Affairs Office, City Tourism Office, ang bumubuo sa Local Finance Committee, Procurement Division, iba pang mga tanggapan sa ilalim ng Office of the City Mayor, mga pamahalaang barangay at pamunuan ng Padre Pio Mountain of Healing, Our Lady of La Salette Quasi Parish at Our Lady of Lourdes Grotto Shrine. Simula Huwebes Santo, naitala ng City Tourism Office ang abot sa one hundred eleven thousand na mga debotong bumisita sa mga pangunahing pilgrimage site sa lungsod. Sa kabila ng init ng panahong naranasan, naging handa ang C D R R M O at ang C H O katuwang ang mga pamahalaang barangay sa pagbibigay ng first aid sa mga kababayan nating naapektuhan ng mataas na temperatura. Napanatili naman ng POSO, S J D M C P S at B F P C S J D M ang kaayusan at kapayapaan sa mga binabantayang pilgrimage site sa ating lungsod. At kasabay ng pagpapanatili sa kalinisan, naging bantay sa daloy ng trapiko ang C T M Squad at T R U. Naging aktibo rin ang mga barangay P I O sa paghahatid ng iba't ibang mga kaganapan at buhay na tradisyon ng mga San Joseño tuwing Semana Santa. Samantala, naihatid ng Semana Santa twenty twenty-five special coverage ng Public Information Office ang napapanahong mga balita at impormasyon sa lagay ng tatlong pangunahing pilgrimage sites sa lungsod.
Habang pinaghandaan ng pamahalaang lungsod ang paggunita,
Sa apat na bahagi ng special coverage na ibalita rin ng S J D M P I O ang mga ipinatutupad na panuntunan sa mga simbahan, ang kahalagahan ng paggunita sa Kwaresma, mga maaaring gawin tuwing Semana Santa, at paalala upang maging ligtas at mapayapa ang paggunita ng Holy Week sa lungsod ng San Jose del Monte.
gayon din ang matatalim at matutulis na bagay gaya ng ng Tower Propagate sa sa kabilang banda naman. Throughout yon ng Holy Week. Salamat, ma'am.
Para sa Balitang San Joseño, ako si Jeff Andrade, Public Information Office.
Thank you for watching. Para sa napapanahong balita at impormasyon, tumutok lang sa City of San Jose del Monte Public Information Office Facebook page at iba pang mga social media accounts ng City Government. Para naman maging updated sa mga aktibidad ng magkatuwang sa serbisyo, Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes, i-follow lang ang kanilang official Facebook pages, TikTok at YouTube accounts. I-check nyo na rin ang ating official website c s j d m dot gov dot p h. At syempre, huwag kakalimutang mag-like, comment at share ng ating mga contents online. Maraming salamat, Arya San Joseño.